Magandang araw mga maglulupa. Inani na yung ating unang paugok. Kaya lang, siyempre, palibasa ay dinamo, yun, no? Naiwan pa nga yung uh, dinamo dahil kinain ng daga nung kasalukuyang nagdadahon yung ating tanim na palay na ito. Inani na natin. At yun, naiwan nga yung pinagkainan ng daga mga maglulupa. At mm, alam nyo ba ang ani natin dito sa one point two hectares na to? Na binaha, dinaga at dinamo? thirty. Adi po ba? Nakangiti po tayo pero malungkot. Yun po ang totoo. Yun po ang realidad. Dahil ng, siyempre, nag-expect po tayo ng maganda ring ani kahit pa paano. Kaya lang eh, yung kalamidad po ng buhay sa pagsasaka ay laging sumasapit kapag ganitong tagulan. Kasi kapag tagulan po kasing ganito, hindi natin pwedeng masabi kung ano ang kinabukasan ng ani. Bagamat lagi po tayo nag-expect ng maganda. Pero sa oras pong ito, tayo po ay uh, kukunti ang ani. Hindi po natin pwedeng masisi ang panahon. Kaya ngayon susunod pong cropping na ito na nakaani na tayo, hindi po natin alam kung anong pwede nating itanim dahil nga nang bagsak ang presyo ng uh, palay. Kung magpapalay pa ulit ako, ay hindi ko po maipiho kung pagkikitaan talaga. Kasi nga po ay napakababa ng presyo. Yun nga po sinasabi po natin sa ating pamahalaan eh. Kami pong mga magsasaka ay nakasandal ang pag-asa sa mga pulisiya po ng ating gobyerno. Kung paano po binibigyan ng pagpapahalaga ang pagsisikap po ng mga magsasaka. Pero sa oras pong ito, nasa ganitong panahon patapos na po ang taon. Oktubre na eh. Last quarter na po ng taon. Pero ganun pa rin po ang sitwasyon. Hindi pa rin po nagkakaroon ng magandang adjustment ang presyo po ng presyo ng aming palay. Kami po ay nag-ani nung nakaraang second crop. Mababa na ang presyo. Nag-third crop po kami. Ay ganun din. Lalong bumaba ang presyo. At ngayon nga pong main crop, ay lalong bumaba ang presyo. May mga kalamidad pa po na nangyari po sa buhay po naming mga magsasaka. Kaya po napakalaking pagsubok po <laughs> lalo. Jesus, di po ba? Kaya lang eh, hindi naman kami pwede magpaka-stress dahil kaya nga po lagi kaming nakatawa, pero ang laki po ng problema ng mga magsasaka sa panahon pong ito. Problema na sa kalamidad sa panahon ay problema po sa presyo ng aming pong produkto.
At yun nga po sinasabi ng ating pamahalaan. Naunawaan po namin ang ating gobyerno sa mga programa po na ibinibigay sa mga magsasaka. Na kayo po'y nag-iisip kung paano po kami matutulungan. Pero yung nababalita po naming pro- programa po ninyo para ayudahan po ang mga magsasaka na nakaranas po ng mga ganitong kalamidad at kalamidad sa presyo, ay naunawaan pa rin po namin. Pero yun pong programa na sinasabi po ninyo na tulong sa mga magsasaka, ang tingin po natin ay pabor po yun doon sa mga ang bukid ay isang ektarya, dalawang ektarya, pababa. Eh paano naman po halimbawa ang magsasaka na ang bukid po ay tatlong ektarya pataas? Hindi po ba? Kung halimbawa po ay ang bukid po namin ay limang ektarya at kami po ay nag-ani at kami po naman ay hindi sakop ng programa ng mga ayuda, ano po ang sasapitin namin kung ang presyo po ng ating palay ay ganun kababa sa humigit kumulang sampu, dose pesos ang kilo? Ah, di po ba? Ah, yun po ang gusto naming maipaunawa sa ating pamahalaan na ang programa po ninyo ay para tumulong po sa magsasaka, sa maliit na mga magsasaka. Pero hindi lamang po yung mga magsasaka ang i-consider po dapat natin. Kasi may mga magsasaka din pong talagang ang pinupuhunan ay pagbubukid. Na ang luang ng bukid po halimbawa ay tatlo pataas hanggang sampung ektarya, hanggang dalawampung ektarya pa nga po yung ibang mga magbubukid talaga na seryoso sa paghahanap buhay, sa pagbubukid at pagsasaka. Ano po ang pipwede nating maging ayuda sa kagaya po noon kung ang presyo po ay sobrang baba? Di po ba? Paano namin i-dispose ang aming ani sa ganung kaluwang na bukid po namin kung ang presyo po ay ganun kababa nga? Di po ba? Yun po ang isa sa mga sentimiento po ng mga magsasaka. Salamat po at tinutulungan po ninyo yung mga maliliit na farmers na two hectares below ang bukid. At yun po ang sakop po ng inyong programa, ng programa ng pamahalaan. Paano nga po yung mga magbubukid na ang bukid po ay three hectares pataas, na ang ani po naming palay ay dinidispose po rin namin sa merkado? Kung ang presyo po nito ay wala sa balanse, eh kawawa naman po kami, di po ba? Kawawa naman po yung maluluwang talaga ang bukid na ang hanap buhay talaga na pinupuhunanan ay bukid talaga at pagbubukid at pagsasaka na ang pinoproduce nga po ay palay. Yun po yun eh. Ang pagbalanse po ay pangkalahatan, hindi lamang po dun sa mga napakaliliit na klase ng mga magsasaka. At alam po naman namin na naiisip yun ng pamahalaan. Pero sa oras pong ito, kung ang presyo po ay sampung piso, dose pesos ang presyo ng palay na produce, kawawa po yung ang bukid po ay above three hectares na magpuproduce din po ng palay. So yun po ang gusto naming maipaabot sa ating pamahalaan. Naunawaan po namin na inuunawa po nyo yung mga small farmers na maliit ang kakayanan, na hindi rin naman nakakarating sa kanila, sa maliliit na farmers na yan, sinasabi niyong mechanization, ha? Yun po ang gusto naming maipaalam pa rin sa inyo. Ang nakakakuha ng mechanization ay asosasyon na malalaki ang bukid. Pero yung po mga simpleng mga magsasaka na ang bukid kalahating ektarya, isang ektarya, dalawang ektarya, Ang tingin ko po hindi nakakatikim ng mechanization na sinasabi po ng ating gobyerno. Kaya sa oras po ito, mga minamahal na mga maglulupa, naroon pa rin sana ang ating hinaing at ating demand at ang ating hamon sa ating pamahalaan. Balansehin po ang presyo ng ating produktong palay para pakinabangan po ng pangkalahatan, maliit at malaking magsasaka. Magandang araw mga minamahal maglulupa.